Magandang araw, ito ang Guided. Ang ating reading ngayon ay para sa mga Scorpio. Uh, ang kanilang financial matter sa eclipse na ito na darating ngayong March. Eh, ano yung magiging transition ninyo about your financial uh, matter? Uh, sabi nga nila, di ba, ang eclipse ay isang ending and a new beginning. So, sa inyong financial, ano kaya ito? Magta-transform ba to? Magbubulong ba to? O kung pinagdadaanan mo ngayon is medyo rough pagdating sa iyong uh, financial o ang iyong kaperahan, ay tignan natin kung magta-transform ito into another or may iba yung cycle na. Diba? So, tingnan natin. And magbabasa tayo ng isang angel message para sa'yo at iba pang messages na dala ng iyong card. Four of Wands. So mga Scorpio, at the moment, bago ang eclipse is um, ang iyong financial uh, journey is um, parang mag-isa ka lang na nagdidesisyon kung saan mo dadalhin yon. Uh, ma uh, medyo wala naman ako nakitang naging sobrang hirap ng pera sa'yo na pagdating. May nakukuha ka naman na tulong sa iba, pero yung pagdesisyon about how to bloom yun, kung anong meron ka ngayon na hawak mo na, yun yung medyo iniisip mo ngayon. Kung nagtatrabaho ka ngayon, iniisip mo na mag-invest o pumasok sa isang negosyo para kung ano man yung meron ka ngayon is mas maragdagan na, kung dahil iniisip mo din na darating araw hindi ka na magtatrabaho at gusto mo na lang nakapokus ka sa iyong family at yung negosyo na yon o investment na yun magbibigay sa iyo ng secured na na financial kung saan kaya nang bitbitin lahat ng mga expenses mo, yung mga pangailangan mo or kung ano man. So itong eclipse na ito, sinasabi sa iyo ng card na magiging maganda yung rhythm. Makikita mo may mga nagkakantahan dun sa ano at isang kanta lang. So masasabi ko na ang iyong uh, transition is makahanap ka ng mga tao na magbibigay sa'yo or sasama sa'yo sa journey mo in your financial uh, matter. And kung Possible a partnership ito. Hindi isa lang, dalawa or tatlo ang isang partnership na to na makikita mong pare-parehas lang, pare-parehas ninyo na gusto yung gagawin ninyong negosyo o kung saan kayo mag-i-invest. So napakaganda nung ano, ano. So naghahanap ka ng pagkakataon and then ito darating pagkatapos ng eclipse na to. So habang nagaganap ang eclipse, magdasal ka lang kung sino yung mga tao na yon. And or kung ikaw man lang alone, sigurado may mga tao namang susuporta naman sa'yo sa mga uh, decision mo na ito. And definitely, ikaw ang magli-lead at susundan ka nila dahil believe sila so kung anong kakayahan na pwede mong gawin. So, ayun yung angel message mo. Opportunity. So, yun nga, di ba? Isang napakagandang oportunidad ang darating sa iyo pagkatapos ng eclipse. Kung saan tong opportunity na to, na collaboration or partnership ang magbibigay sa iyo ng financial security or financial stability. Tama ba yun? Nabanggit ko stability. So, ah, magiging stable, di ba? So, yun naman lahat tayong gusto natin, yung stable na yung finances natin, yung hindi na tayo maghahanap pa ng ibang o mangutang pa sa ibang tao or kung ano, kung ano man. So, kung ano nang meron ka ngayon, yun na. Yun na yung gamitin mo at huwag ka nang pang manghiram sa iba para sa mas malaking ano. So, kung ano lang meron ka ngayon, yun lang umpisahan mo at susuportahan ka ng langit dyan. Dahil ang opportunity na to ay darating na sa mga susunod na araw at malapit na yon. Dahil ang eclipse ay mabilis lang ito. So, kung magtatrans, uh, kung pagkatapos ng eclipse nito ay biglang magkaroon ka ng ideya or misang may lalapit sa'yo na kaibigan o sino man ang gusto ng franchise, partnership whatsoever, nakikita ka or investment, definitely ito na yun. Ito na magbibigay sa'yo ng mas stable na uh, pagkakakitaan kung saan kaya mo na i-give up ang trabaho mo pagdating ng araw. But na the moment, pagdating ng araw, pwede mo na i-give up kung ano yung trabaho mo meron ka kapag alam mo na talagang ito ay uh, nagbibigay na sa'yo ng malaking potential na pwede ka nang um, masecured mo na talaga totally. So, ngayon yun lang yung ating reading ngayon para sa iyo, Scorpio. Maraming salamat sa iyong panini, pan, panonood o pakikinig. And God bless sa iyo.